Nagsagawa ng Nationwide Simultaneous Earthquake Drill ang Civil Defense kahapon bilang paghahanda sakaling may sakunang dumating sa bansa, kagaya ng The Big One. Lumahok naman sa nasabing drill ang iba't ibang L G U at mga ahensya ng gobyerno. Ang detalye sa report ni Joshua Garcia.
Binigyan diin ni Civil Defense Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno ang kahalagahan ng duck, cover and hold tuwing may lindol sa isinagawang third quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Ayon kay Nepomuceno, taliwas anya sa opinyon ng karamihan na hindi ito epektibo dahil matagal na itong kasanayan sa buong mundo, panahon pa ng digmaan at mga sakuna.
I assure you, hin- kahit gusto niyo tumakbo, kahit athletic ka pa, ma-out of balance ka. Pati yung, yung ano mo kasi, yung sense of balance, tatamaan niya. So, importante po ang duck, cover, hold. Huwag nating biruin yan. Huwag nating baliwalain yan.
Maliban sa mga response team sa Kalakhang, Maynila, kasama sa isinagawang earthquake drill ang mga rescue team mula sa iba't ibang rehiyon para masubukan anya kung talaga bang makakaresponde ang mga dapat sumaklolo sa Metro Manila.
Yung mga nasa Metro Manila, ang assumption natin, posibleng sila rin ay biktima or nawala doon sa sistema. Dahil maaring sila mismo o mahal nila sa buhay o kamag-anak o yung opisina eh hindi functional or magagamit. Kaya't makikita niyo may mga kasamahan tayo from other regions.
Layon din ng nasabing aktibidad na pataasin pa ang kamalayan ng mga Pilipino, gayon din ang kahandaan ng publiko sakaling tumama ang malalaking sakuna tulad ng The Big One. Ayon sa N D R R M C, dahil sa anim na active trenches na mayroon kung saan kabilang dito ang Manila Trench, preparasyon para sa posibleng tsunami scenario ang kanilang magiging exercise para sa susunod na simultaneous earthquake drill.
Yun. So for the fourth quarter N Z E D, we're looking at um, an exercise that will recognize the need for preparedness sa isang tsunami scenario. Yun yung gagawin natin. No?
Samantala, maliban sa Barangay Kapitolyo, Pasig kung saan sinimulan ang ceremonial pressing of the button para sa third quarter nationwide simultaneous earthquake drill, nakilahok rin ang mga lokal na pamahalaan gaya ng Quezon City, ang lalawigan ng Alaminos, Laguna, ilang tanggapan at ahensya ng gobyerno tulad ng People's Television, Apo Production Unit Printing Press, Philippine Information Agency, gayon din ang mga L G U sa Central Luzon at iba pang panig ng bansa. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.